Sobrang nakakahanga ang halamang gamot na ito, sa dami ng benepisyo na kukuha dito. Ang damong maria scientific name, Artemisia vulgaris. Mugwort naman sa English. Sa Bisaya hilbas naman ang tawag dito. Ang damong maria ay may dahon na kulay green at matutulis ang dulo ng mga dahon ng halamang ito. Ang mapait na katas nito ay may magandang dulot sa ating katawan. Ito ay may refreshing mint smell. Tumutubo it kahit saang lugar. Ginagawa din itong household ornamental plants ng iba. Mga benepisyo ng damong maria. Mga karamdaman na maaaring malunasan ng damong maria bilang halamang gamot ng damong maria. Una, ubo at sipon. Ang natural expectorant na taglay ng damong maria ay nakakatulong sa pagpapagaling ng sipon at ubo na may kasamang plema. Kumuha ng isang tangkay ng daong maria at hugasang mabuti, magpakulo ng dalawang tasang tubig at ilagay ang isang tangkay ng damong maria. Pakuluan ito ng dalawang minuto. Para sa mga adult, limang tasa ang ipainom sa loob ng isang araw. Pangalawa, lagnat at trangkaso. Effective ang damong maria para sa lagnat. Magdikdik ng limang pirasong dahon. Kapag lumabas na ang katas ilagay ito sa noo at makalipas ang isang oras bababa na ang lagnat at maiiwasan pa ang convulsion. Pangatlo, pang purga. Magdikdik ng isang tangkay kasama ang dahon ng damong maria. Lagyan ng kaunting brown sugar. Kunin ang katas nito at ipainom sa bata ang isang kutsaritang katas. Gawin ito sa loob ng tatlong araw. Pang-apat, excema, scabies. Effective rin ang dinikdik na damong maria. Kunin lang ang katas at direktang ipahid sa affected area. Siguraduhin lang na wala itong sugat. Panglima, dysmenorrhea, kabag, sakit sa tiyan. Magpakulo ng isang tangkay na may kasamang dahon. Palamigin ng kaunti saka inumin, siguradong mawawala ang pananakit dulot ng hangin na sanhi ng kabag, sakit sa tiyan at ang iniindang sakit dulot ng buwanang dalaw. Pang-anim, pampaligo ng bagong panganak. Ang damong maria ay siyang ginagawang pampaligo ng mga bagong panganak upang mainitan ang katawan. Pangpito, high blood pressure. Ang tea na galing sa pinakuloang tangkay na may kasamang dahon ay mabuti ding ipainom sa may mga high blood pressure. Nakakatulong ito upang mapababa ang blood pressure. Pangwalo, peptic ulcer. Ang pag-inom ng daong Maria tea ay nakakatulong sa paggamot ng peptic ulcer at iba pang mga sugat sa tiyan na sanhi ng pananakit ng tiyan. Pangsyam, digestion. Ang damong maria ay may substance na nakakapagtanggal ng bloating at iba pang gas-formed problem ng tiyan. Dahil sa pait na lasa nito, ito ang effective para sa mga stomach discomfort. Pangsampo, insomnia. Ang damong maria ay may sedative effect na siyang tumutulong para makatulog ng maayos ang isang tao upang maiwasan ang insomnia. Tinatawag itong dream herb.